Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini ngayong Pebrero 1, 2025. Habang bumubukas ang unang araw ng Pebrero, tanggapin mo ng buong puso ang enerhiyang hatid nito. Ito ay parang isang malinis na pahina sa iyong buhay, isang pagkakataon upang muling magsimula, magtakda ng bagong direksyon, at yakapin ang walang katapusang posibilidad na naghihintay sa iyo. May isang mahiwagang damdamin sa bawat simula, at ngayong araw ay parang isang paanyaya mula sa universo upang ipagpatuloy mo ang iyong paglalakbay na may panibagong sigla, inspirasyon, at sigasig. Ang araw na ito ay hindi lamang isang simpleng petsa sa kalendaryo. Ito ay isang simbolo ng pagkakataon upang patuloy mong tuklasin ang mas malalim na bahagi ng iyong pagkatao, at kung paano mo magagamit ang iyong natatanging kakayahan upang mas lalo pang mapaganda ang iyong buhay at ang buhay ng mga nakapaligid sa iyo. Dahil ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Pisces, madarama mong lumalalim ang iyong koneksyon sa iyong damdamin at intuisyon. Ang enerhiyang ito ay magpapalakas sa iyong likas na kuryosidad, kaya't mas magiging bukas ang iyong isipan sa mga bagong pananaw at ideya. Ang inspirasyon ay maaaring dumating sa iyo sa hindi inaasahang paraan, maaaring sa isang simpleng pag-uusap, sa isang aklat na iyong mababasa, o kahit sa isang tahimik na sandali kung saan ikaw ay nagmumuni-muni. Subukan mong pagtuunan ng pansin ang maliliit na bagay sa iyong paligid, sapagkat ang mga simpleng karanasan ay maaaring magdala ng malalim na kahulugan at kaalaman. Sa araw na ito, hayaang ang iyong malikhaing enerhiya ay dumaloy ng malaya at huwag matakot na subukan ang bago, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pagpapahayag ng iyong sarili sa pamamagitan ng sining, musika, o pagsulat. Habang ginagalawan mo ang iyong pang-araw-araw na gawain, pag-isipan kung paano mo maaaring palawakin ang iyong pananaw sa mundo. Ang pagiging bukas sa hindi pamilyar ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad at aral na hindi mo inakala. Ang pagyakap sa pagbabago ay hindi laging madali, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa iyong personal na paglago.
Kung may mga bagay sa iyong buhay na matagal mo nang pinanghahawakan, dahil lamang sa ito ay pamilyar, marahil ito na ang tamang oras upang bitawan ito at bigyang daan ang mas mabuting posibilidad. Tandaan na minsan, ang pagbitaw ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang senyales ng iyong katatagan at tiwala sa iyong kakayahang humarap sa hinaharap na may panibagong pananaw. Isa sa pinakamahalagang tema ng araw na ito ay ang kahalagahan ng koneksyon, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa kalikasan at sa mga tao sa iyong paligid. Subukang lumabas at damhin ang sariwang hangin, maramdaman ang init ng araw sa iyong balat, o marinig ang tunog ng mga ibon sa paligid. Ang simpleng koneksyon sa kalikasan ay maaaring magdulot ng kalinawan ng isipan at kapanatagan ng damdamin. Sa ganitong paraan, mas lalo mong mararamdaman ang pagiging balanse ng iyong espiritu, na siyang makakatulong sa iyo upang harapin ang araw ng may positibong pananaw. Sa parehong paraan, maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo. Maaari itong isang matagal ng kaibigan na hindi mo pa nakakausap, isang miyembro ng pamilya na nais mong bigyan ng atensyon, o kahit isang estranghero na maaari mong bigyan ng simpleng ngiti o mabuting salita. Minsan, ang isang maliit na kilos ng kabaitan ay may kakayahang baguhin ang araw ng isang tao, at ikaw bilang isang Gemini ay may likas na kakayahan upang magdala ng liwanag at saya sa iba. Bilang isang Gemini, isa sa iyong pinakamalalakas na katangian ay ang iyong kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon. Ngayong araw, gamitin ang talento mong ito upang matanggap ang anumang pagbabago ng may bukas na puso. Maaaring may mga hindi inaasahang pangyayari na darating, ngunit sa halip na makita ito bilang isang hadlang, tingnan mo ito bilang isang pagkakataon upang matuto at lumago. Ang kakayahan mong maging flexible at open-minded ay isang napakalaking biyaya, kaya't huwag kang matakot na yakapin ang di kilalang landas. Ang kagandahan ng buhay ay nasa kanyang pagiging hindi tiyak, at kung matutunan mong sumabay sa agos, mas lalo mong mararamdaman ang tunay na kasiyahan at kasapatan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magmuni-muni. Ano ang mga bagay na natutunan mo ngayon? Ano ang nagbigay sa iyo ng saya at inspirasyon? Ano ang nais mong dalhin sa susunod na mga araw? Sa pamamagitan ng pagbibigay ng oras para sa sariling refleksyon, mas lalo mong mapapalalim ang iyong pang-unawa sa sarili at sa mundo sa iyong paligid.
Ang araw na ito ay hindi lamang isang ordinaryong araw, ito ay isang pagkakataon upang mas lalo pang lumawak ang iyong pananaw, upang maramdaman ang mas malalim na koneksyon sa iyong puso, at upang yakapin ang hinaharap ng may panibagong pag-asa. Ngayong Pebrero 1, buksan mo ang iyong sarili sa mga posibilidad na dala ng bagong buwan. Gamitin ang iyong katalinuhan, kuryosidad, at kakayahang makibagay upang gawing mas makulay, makabuluhan, at puno ng saya ang iyong araw. Tandaan na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago at matuto, kaya huwag mong sayangin ang pagkakataong ito upang gawing mas maliwanag ang iyong landas. Yakapin ang kasalukuyan, paghandaan ang hinaharap, at huwag kalimutan na ang pinakamagandang bagay sa buhay ay ang mismong paglalakbay na iyong tinatahak. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.